Kamusta ang lahat? Ngayon pala ay gagawa ko ng lumpiang sariwa para sa handa namin sa Thanksgiving. Naging busy ako dahil sa mga pa-order ko sa lumpia, so ito na lang yung naisipan kong gawin para sa aming Thanksgiving. So yan nga, naggisa na ako ng bawang at sibuyas at nilagay ko na rin yung 1/4 na giniling na baboy. 1/4 lang yung nilagay kong sahog ng ating lumpiang sariwa, pero kung gusto niyo naman na marami, pwede niyo namang dagdagan. So akin lang itong hahaluin at isasangkutsa para naman maluto na ang sahog ng ating lumpiang sariwa. At nilagay ko na rin yung sweet potato or kamote. Kamote po yan kasi parang kulay niya carrots. Kasi yan po yung nabili namin kamote. At nilagay ko na rin po yung carrot. Ganyang hiwa po ang aking ginawa sa carrots at sweet potato. At nilagay ko na rin po yung green beans. Ganyang hiwa din po ang ginawa ko. At syempre, hindi pa huhuli ang singkamas sa ating lumpiang sariwa. Ganyan na rin hiwa ang ginawa ko, pahaba na maninipis, at naglagay din ako ng isang pork cubes para may lasa ang ating lumpiang sariwa. At tinakpan ko lang ito para lutuin ng 3 hanggang 5 minuto para maluto ang ating mga gulay. At pagkatapos ka ng 5 minuto, nilagay ko na ang hiniwang repolyo. At naglagay din pala ako ng 3 teaspoon ng patis. At naglagay din ako ng 1/2 teaspoon ng black pepper na durog. So hindi ko na kailangan maglagay ng tubig dahil ang ating lumpia filling ay nagkaroon ng tubig dahil sa mga gulay at sa karneng giniling. Hahaluin ko lang ito at lulutuin ng hanggang 3 minuto. Ito ay pwede nang balutin. At ngayon naman ay gagawa ako ng lumpia wrapper. Naglagay lang ako ng isang itlog dito at akin lang hahaluin. At naglagay ako ng isang tablespoon ng mantika. At naglagay ako ng 1/2 cup ng tubig at 1/4 cup ng gatas. At naglagay din ako ng konting asin para naman hindi maalat ang ating lumpiang wrapper. At syempre, ang harina. Naglagay lang ako ng 1/2 cup ng harina at unti-unti ko nilagay ito para madaling mahalo. Ngayon naman, lulutuin ko na ang ating lumpia wrapper. Gumamit ako dito ng frying pan na non-stick para madaling maluto ang ating lumpia wrapper. At pinahiran ko lang ito ng konting mantika. At gumamit ako ng measuring cup. Ang size na ginamit ko ay ang 1/3 cup. Yung ginamit kong measuring cup ay binase ko lang ito sa ginamit kong frying pan. Nang sa ganun, yung gagawin kong lumpiang wrapper ay hindi makapal. Habang nagluluto tayo ng lumpia wrapper, dapat ang ating lutuan ay mahina lang. At sa ganun ay hindi masunog ang ating lumpia wrapper. Pag maglalagay kayo ng lumpia batter sa ating frying pan, dapat ang frying pan ay hindi masyadong mainit. At nang sa ganun ay madaling kumalat ito sa frying pan. Madali lang naman gumawa ng lumpia wrapper. Kung gamay nyo na at makuha nyo ng technique, hindi na kayo mahirapan. Katulad nito, pag nakita nyo nagtutuklap na yung gilid niya at medyo lumulobo yung gitna, pwede na siyang ibaligtad. Ganun lang siya kasimple at kadali. Dapat ikot nyo ito ng mabilis sa frying pan dahil medyo mainit na yung frying pan para madali itong kumalat. At pag nakita nyo na nga nagtuklapan yung gilid, hindi na kayo mahirapang ibaligtad ito. So nakikita nyo naman yung gawa ko, diba?
Madali lang siyang gumawa. So ngayon, umpisahan ko na magbalot ng lumpia at tansya lang yung nilagay kong filling para hindi pumutok ang ating lumpia wrapper. At nilagyan ko rin ng lettuce. Yan lang yung available na lettuce dito sa may bahay. Depende naman sa inyo kung anong klaseng lettuce ang gusto nyo ilagay sa gagawin yung lumpiang sariwa. At ngayon naman, gagawa ako ng lumpia sauce. Ito ay simple lang naman at madaling lutuin. Naglagay ako ng 2 cups ng water at naglagay din ako ng 2 kutsarang soy sauce at ang asukal. Naglagay lang ako ng 1/2 cup ng brown sugar at hinaluan ko rin ng konting asin para naman hindi masyadong matamis ang ating sausawan. At kailangan din lagyan ng 1/4 cup ng cornstarch at naglagay din ako ng 1 tablespoon ng chopped na garlic. Kailangan muna natin pagsamasamahin ang ating mga sangkap para sa sauce bago natin ito isalang sa lutuan. At nang sa ganoon, hindi agad mamuo ang ating cornstarch. Pag nahalo na lahat ng sangkap, saka natin ito isalang. At habang nakasalang ito, dapat halu-haluin at para hindi magbuo ang ating sauce. At pakuluin lang ito ng mga 3 minutes para naman sa ganoon, pag lumamig ang ating sauce ay hindi masyadong malapot o manigas. At dahil ang sauce, pag lumamig yan ay mas lalong lumalapot or naninigas pag nasobrahan ang luto. Masarap sa lumpiang sariwa ang maraming sauce. At syempre, hindi mawawala ang ating garnish na mani. So yan, naglagay ako ng dinurog na mani sa ibabaw para mas masarap ang ating lumpiang sariwa. Ginutom ako sa pagluto, kaya titikman ko muna. Tara, kain tayo. So yan yung handa namin sa Thanksgiving. At gumawa rin pala ako ng sapin-sapin. Hindi na rin ako nakapag-ayos ng aking mukha at suot ko pa yung apron sa dami kong ginawa. Alas 7 na ng gabi dito. So tamang-tama lang, natapos ko yung niluto ko at natapos ko rin lutuin yung mga pa-order kong lumpia. Sana nagustuhan nyo ang simpleng video ko. Tara, kain tayo!